Hindi pwedeng ano eh masyado mong nililinis. Dapat hindi ka naglilinis ng todo.
Balita ko, boss. Paanohan mo raw to? Kano pa raw ng driver?
Boundary. Oo, yung maayos na driver, siyempre kailangan natin yan i-ano.
Baka naman pwedeng mag-apply dito.
Ha?
Baka pwedeng mag-apply. Kailangan mo raw. Eh. Sabi kasi na-stuck lang daw dito eh.
Oo, oh, na-stuck talaga yan.
Baka pwedeng extrahan.
Oo.
Ha?
Ha?
Pwedeng extrahan.
Pwede naman. Yeah, ayusin mo paghugas para <laughs> Oh. Oh, shout out dyan sa mga nanonood, ha? <laughs>
Bakit?
Ha?
Bablog ka ba?
Hindi. Sina-shout out ko lang yung gustong mga kumuha ng hulog boundary. Ayan oh.
Huwag mo akong ano yun.
Ha?
Driver lang yung ano ko, hindi hulog boundary. Ay sabi kasi kailangan mo rin ng driver, hindi ako kumukuha ng hulog boundary, driver lang.
Kailangan ng driver. Oo, kailangan ng driver. Pero ang gusto ko dyan, yung ano, yung mga naghuhulog boundary para wala na akong problema. Bibigay natin yan sa mga maayos na driver. O, gusto mo bang kumuha ng hulog boundary? Gusto mo ba? Ayusin mo paghugas kasi binabayaran ka naman. Binabayaran ka na nga maghugas, ikaw pa magiging driver, oh.
Eh, kailangan ko mag-umpisa nito mag ano, drive.
Ha? Pwedeng bukas. Pero bukas, pagka nag-drive ka, pagdating ng hapon, bigay ka.
Bakit? Akala ko ba driver lang kailangan mo tapos <laughs>
Siyempre, hulog boundary nga eh. Hulog boundary, hulog boundary yan. <laughs> Hulog boundary.
ha? Driver, ano ang ang sabi, nangailangan ka ng driver.
Hindi, ang, oo, oh, nangangailangan ko driver, pero hulog boundary yan.
Ay,
Ayaw kong mayroong pinoproblema pa.
hindi na.
Ha? Bakit ayaw mo?
Hindi na. Driver lang ano mo, tapos ngayon, ang sabi mo hulog.
Ah, ah, grabe ka naman. Ibig sabihin, ayaw mo pabawi yung puhunan.
Hulog boundary.
Dapat pinababawi mo rin yung puhunan, siyempre. Paano tayo kikita niyan?
Akala ko naghahanap ko lang ng driver. Ngayong meron ka ng driver, kuhanan mo ng hulog.
Ah, sige, ganito na lang. Kung talagang ayaw mo ng, ayaw mong ano, picturean mo. Asan ba yung cellphone mo? Picturean mo.
Wala, wala akong cellphone.
Picturean mo yung tricycle. Ayun, ayun yung dalhin mo, yung picture. Yung tricycle. Biyahe mo para wala kang binaboundaryan.
Klase ka rin.
Mahirap naman yung naglalabas ka, ma- dudurog yung motor tapos walang kita.
Hindi kasi ang sabi, nangangailangan ka ng driver.
Oh, nangangailangan nga ako driver.
Ngayong may driver ka na, gusto mo pa ng hulog, gusto mo pa ng boundary.
Kailangan ko ng boundary. <laughs> Ayos yun ah.
Swerte mo.
<laughs> Ayos yun ah.
Kaya, eh, ako na nga nagbo-volunteer sa'yo na mag- mag-drive, tapos hanapan mo ako boundary.
Unang kita pa lang natin yan sa YouTube. <laughs> Unang kita natin sa YouTube yan, tapos kukunin mo, walang ano, walang bayad, hindi na lugi. Paano kung hindi ka na makasahod uli?
Anong kita sa YouTube? <laughs>
<laughs>